Tayong mini amplifier idol na gusto natin gamitan ng mixer, kahit anong channel yan, pwede dito sa ating mini amplifier na to. Itong ating mini amplifier din idol, mayroon din itong Bluetooth, pero hindi tayo pwede mag-connect dito, Bluetooth to Bluetooth sa ating mixer to mini amplifier. So kailangan natin ng connector na katulad nito. Basta T S output yung ating mixer, ito ang kailangan natin. Dual six point three five to three point five ano. So yung dual six point three five na to sa main output ng ating mixer, ayan. Tapos itong three point five dito sa ating auxiliary input ng ating mini amplifier. So meron tayong speaker connection dito idol sa ating mini amplifier. So through Bluetooth yung ating connection naman dito sa ating source. Ito yung konektado ng Bluetooth sa ating mixer. Tapos ito ngayon may ginamit tayong cord connector dito sa ating mini amplifier. So ngayon mag-play tayo ng music natin dito. So naka-play. Pag nag-volume tayo dito, basta naka-volume itong ating mini amplifier, tutunog na yung ating setup na to.